Bikes, ayan, mga riders, mga motorcycle, mga tricycle po ang karamihan dito, mga ka-idol sa Mariveles, Bataan. Ayan po. Mariveles, Bataan na si Baby Ergin Vlogs. Ay, tuturo ko po kayo sa mga mahilig po ng magmotor at mag-riders. Ayan. Yan po ang pub terminal. Ayan, mga guys, mga ka-idol. Ayan, sa magmotor, ano, namimiss ko na rin yung mag-ano, kaya wala na tayong signal. Nai-ano na rin eh, kasi phase out na yung kanyang mga, ano, mga parts, mga materials, mga parts ng Fury. Fury yun eh. XRM ang gamit natin noon nung tayo ay nag-work sa factory. Wala na siya, phase out na yung mga parts niya. Kaya phase out na rin ni Happy. <laughs> Ayan, sayang din, no? Souvenir din na. Ayan na ang San Miguel Logistic. Ito ang San Miguel. Factory yan ng San Miguel ba? Ito na po, meron pa rin silang pasok. Oh, nakakamiss din dito. San Miguel. San Miguel po yan. Yan po yung Bimig, San Miguel. Gawaan po ng mga feeds. Mga feeds ng mga baboy, ng mga manok. Ang tinawag ng San Miguel. Ito naman po ang Innovation. Yan ang Innovation. Yan ang casino. Napakalaking building din po yan, mga ka-idol. Gusto ko rin mag-work sana dyan, kaya lang hindi na tayo nakapag-work dahil meron tayong alaga, baby. Kaya guys, tour, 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 tour ko lang kayo. Please subscribe my vlog and click the bell button for more updates. Kasi minsan na na-vlogs ko na rin ito kaya lang gabi. Eh ngayon maliwanag. Oh, ibig sabihin, mas magandang tanawin kapag maliwanag, di ba, mga ka-idol? Yan po, yan. Noong wala pa itong mga establishment na to, dito kami na nag-jogging, yan. Jogging na. At syempre, dito rin kami dati nakatira, mga ka-idol, yan. Yan. Hindi ko po kinahihiya ang aming tirahan dati yan. Tabing bundok po kami. Ngayon ay nagkaroon na ng Nagkaroon na sila ng electric plants. Planta na electric. Ayan, kung kinaya na ako yung taga-bundok, mga ka-idol. Nakatira sa bundok. Pero ngayon nakatira pa rin ako sa bundok, sa probinsya. <laughs> At yan ang ating way, daanan yan. Diyan tayo bumaba nung panahon. Nung way back 19, 80 o 60. Kasi 17 eh, nag-start ako. 1917. 1917 ako nag-start sa Oman. Pero sa Saudi, 1950. 2015. 2015, grabe naman to, 1915, tanda ko naman na yun, no. 2015, mga ka-idol, no ba yan? Hinahangin yung utak ko ngayon. <laughs> 2017 tayo nag-start na pumunta ng Oman. Tapos nag-work ako dyan. 2019, na, nasa 1980, hindi, nasa 1996 tayo nag-start mag-work sa factory. Ayan, kaya marami pa rin mga factory dito. Ayan, mga kalodi, mga ka-idol, watch, watch, watch po sa ating tour, tour, tour. Para naman makapamasyal kayo dito sa bayan ng Mariveles, Bataan. Ito po ang tinatawag na Petron. Petron po yan. Pagbaba nyo dyan na may gasoline station na nadaanan natin, yan po ang Petron. Ito naman po ay Zigzag. Ngayon, ang bawat kanto po ng Zigzag ay meron po na po yung pangalan. Ang hihintuan po natin ay Manggahan. Yan po ay Baryo Manggahan. Kaya pag kayo ay galing ng Bataang Balanga po, Balanga, at kung saan po kayo bababa dito sa bayan ng Mariveles, kahit po sa Zigzag kayo bababa, meron na pong mga pangalan yan, may mga bayan-bayan na po yan. Kaya hindi na po tayo maliligaw. Eto, kahit na 10 oras ng gabi, na kayo'y bababa dito sa Manggahan, ito po ay alam na ng mga konduktor ng Mazda. Ito po ay Manggahan. Yan. Tabi-tabi po, no, no. Yan po ay Manggahan. Ayan, dahil po dito ay mayroong mga kabahayan. Ay, nakarating na po tayo. Ayan. Ayan po, bababa na tayo dito. Ayun. Hello, hello. Ayan po. Nandito na tayo.
Ayan, pag sinabi kong this way, ibig sabihin ito, may manggahan po to. Ayan, tabi-tabi po nuno. Meron yatang ano, sale kambing, oh. May nagsisale ng kambing dito. Kaya dito po sa ating kaprobinsyahan ay tahimik po ang paligid. Ayan, marami mga sagingan. Sana may bunga na tayong makita para tayo makahingi ng mga saging, di ba? Ang sarap kayang manirahan sa mga probinsya, mga ka-idol. Peace of mind. Ay, mayroong mangga. Ay, mayroong mangga. Meron ng bungang saging. Kaya lang, siyempre, pag nasa probinsya talaga, maano talaga tayo sa financial, sa pera. Kumbaga, sa financial po is yun ang kakulangan. Pero sa pamumuhay, kung masipag ka lang po dito sa probinsya, is marami ka pong matatanim dito. Marami ka mapapakinabang mga gulay-gulay. Kaya after New Year, ako'y magtatanim sa bakuran namin ng mga gulay-gulay. At yan po ang makikita nyo. Kaya don't forget to subscribe and click the bell button for more update para po sa kaganapan ng ating pong mga videos para sa inyo. Maraming salamat. This is Baby Ergin Vlogs. Thank you. And God bless. Ingat po sa inyong lahat. Ayan po.